Okay mga guys, uh, mag uh, repair tayo ngayon mga guys, no, ng solenoid switch or StarTech na tinatawag. So ito po yung sa kanilang StarTech, ito po yung sa akin dito, yung spare, spare natin, no. So ang gagawin natin, kasi nasusun-, nasunog po yung mga coil nito. So ang kukunin na lang natin, ito po yung mga bolt niya, no. Ito sa kanila okay pa man yung coil, condition pa yung, uh, yung mga bolt ng uh, bronze, yan po ang sira. So tingnan na natin guys, uh, buksan muna natin dito. May dalawang tornilyo po dito, kinuha ko na. So ang gagawin natin, mag uh, uh, init tayo ng pangsolda natin, no, dito. So ito na lang guys, dali lang. So ito ra guys, pag uh, trabaho. Oh. So natanggalin muna natin tong nakasolda dito. Kita ba?
So ito po yung guys ang sa loob, oh. Napakadumi at saka nakukuha na yung kuwan dito. So hindi siya makakontak dito sa loob. Ayan. Medyo kuwan guys, sige. I-hide ko muna guys, uh, kuwan ko muna guys ha, i-light ko. Ayan oh. So madumi. Oh. So i-try natin yung dito isa. So ito po yung sa spare natin ngayon, no. Okay. Tingnan nyo guys, okay pa man yung kanyang bolt, no? Ito sa kabila. So linisin lang natin to. Ganito lang guys, maglinis tayo. Ganyan lang. Tanggalan, tanggalan mo, ah, tanggalan mo yung uh, madumi-dumi dito. Yan. Pag matanggal na yung dumi, ito, ito po yung dumi naka-cause ng lost connection, hindi po yung makakontak. Ayan. Yung totoo dito guys, yung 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 ito yung ihip yung maka pan dito. Yan. <laughs> Yan po ang totoo talaga. Yan guys. So next, linisin natin yung kontak, kanyang bolt na contact point. Ayan. Walang, wag masyado lang masyadong kuha ng masyado yung kuan kasi ito po yung nakakuan yung kanyang uh, parang mayroong mga kuan dito. Ang tawag dito.
Kalawang.
Yung yung ito, yung mayroong kusami yung kanal-kanal. Yan. Makakatulong yan na hindi magka stuck up yung solenoid natin. Ayan, linis na. So yung isa na lang, tanggalin muna natin to. Sa so ito po guys yung isa, no, linis natin. Kanya steel blast lang mga guys. Pa kuan. Pa unti-unti yan malilinis. Pero ang mabuti kuan natin sa bakal.
Medyo nakadikit talaga yung kwan nito. Yung kalawang. Ito parang tinatawag natin na spline to po. Nakatulong to na hindi maka uh, makadikit yung contact point niya. Yan. So na-prepare na natin yung bolt guys sa isang cup. Ito po yung cup. Medyo sira po yung cup natin dito. So yung replacement natin. So ibaba na natin to ha. Ito po yung sa kanila. Tanggalin natin dito kasi one to. Lahi, hindi po to bolted type. Yung parang washer na makalak. Yung dito. So tanggalin natin to. So ito na guys, uh, nilagay ko na yung ating spare kanina. So ito po yung isa. So dapat yung yung itong forma, ito po yung ating sa loob. Yay, five seven. So ayan guys, oh. Ito po yung kanyang luma, no? Sira po yung thread. Ito, bago-bago pang thread natin. Okay. So ito na po guys. Ay ay, lubat na. Lagyan ng washer. Kalimutan guys. Okay, tapos na mga guys. Pagkatapos ibalik na dito, no? Yung dalawang wire, na dalawang wire po dito, yan po sa sa ignition po yan. Yung isa dito po yan ilagay sa may connector. So ganyan lang guys. Balik nyo dito, okay na yan. Guys, okay guys, ito na po yung ating starter kanina, yung repair natin yung solenoid, no. So i-try natin mga guys kung gagana ba yung ating trabaho. Mas mabuti yung may pro. Sige. So okay naman guys. So tested na pala yung ating trabaho. Tested ng proven na yung ating trabaho. So maraming salamat mo guys.